Inihandog ng College of Criminal Justice mula sa nobela ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Isa-isang nagtungo sa hapagkainan ng mga panauhin. Si Padre Sibyla ay masayang masaya, samantalang si Padre Damaso ay masama naman ang loob. Pinag-aagawan nila Padre Damaso at Padre Sibyla ang kabisera.
Ang kaluklukan ng bayan ay para sa inyo. Kayo ang unang kakilala at kumpesor na nasirang may bahay at alang-alang din sa inyong gulang, katungkulan at kapangyarihan. Hindi po naman katandaan, ngunit kayo ang kura ng bayan.
Ibinahagi ni Kapitan Tiago ang tinolang manok na natapat sa pinggan ni Padre Damaso, ang manok na may lamang leeg at isang pakpak. Humigop siya ng sabaw at ibinagsak ang kutsara at isinulong ang pinggan.
Marahil ay nakalimutan mo na ang iyong bayan dahil sa tagal ng pamamalagi mo sa Europa.
Kahit ako'y kalimutan ng aking bayan, sa lahat ng sandali, naalala ko siya.
Aling bansa sa Europa ang naiibigan niya?
Kahit aling malayang bayan sa Europa, ngunit una sa lahat ang Espanya na siya kong pangalawang inang bayan.
Ano naman po ang pinakamahalagang bagay na inyong nakita na naging katangi-tangi sa pamumuhay, sa pananampalataya at sa lahat na?
Bago ako tumungo sa isang bayan, ay pinaralan ko muna ang kanyang kasaysayan at pagkatapos ay wala nang katangian ang bawat makita ko. Ngunit natiyak ko ang kasaganan o kadahupan ng bayan ay nababatay sa taglay nilang kalayaan.
Iyan lamang ang nakita mo? Alam niyan ng lahat ng bata sa paaralan.
Nangamba ang lahat na baka magkaroon ng kaguluhan.
Mga Ginoo, ipagpatawad ninyo ang aking pag-alis. Ako po'y lalakad bukas kaya't marami dapat lutasin. Mga Ginoo, sa ikabubuti ng Espanya at Pilipinas.
Nakita ninyo? Iyan ang kasamaang dulot ng paaralan sa Europa. Naging mapagmataas. Dapat ipagbawal ng pamahalaan ang gayon.